Hello mga beshi, ito nga po yung huling pasok namin bago mag-sem break. Bago nga mag-sem break, nag-periodical test na nga din kami. Dahil wala na nga pasok bukas, pwede na nga gumala at magpuyat. Yung video nga po na to, noong October 24 pa nga po mga beshi. Ngayon ko nga lang talaga nagawang i-voice over. Kaya pasensya na nga po sa mga naghihintay. Bali nakilagak nga po muna kami ng motor dito sa gasolinahan. Sakto nga may dumaan na jeep kaya nakasakay nga din kami agad. Dito nga po kami pumunta sa bagong munisipyo ng San Ildefonso. Dahil may bazaar nga po dito at ngayon nga din po bubuksan yung pailaw. Buti na nga lang tapos na nga din yung exam namin. Kaya naman hayahay na nga po ang beshi nyo. Habang hindi pa nga nagsisimula yung panonoorin namin, bumili nga muna ako ng fries at ice cream. Maya-maya lang nagsimula na nga rin po yung panonoorin namin. May banda nga din mga beshi at nandito nga din po si Kuya Spidex.
Guilty ako. Kaya atin ang palakpakan ang Team Spidex!
Alright! Isang mapagpalang gabi. Hello! Sigaw nga tayo dyan! Hello! Hello! Oh, lalakas ha. Sino gusto ng laruan? Wow! Dami ah! Sino gusto ng pera? Wala. Halos lahat mukhang pera. Sino di naligo? Ayun, oh, nagtaas ang kamay. Kitang-kita. Alright, sige, maglalaro tayo ha.
Dito nga sa unang laro, di nga ako sumali. Nung nagpa-bring me nga, dun nga ako sumali. Nakailang pa-bring me na nga, lagi akong nauunahan.
Susi!
Ito, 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 ito.
Susi. Okay. Ito, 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 ito. Ito. Ay, halika dito, halika dito. Okay, kilala ko to. Kilala ko to. Vlogger yan.
Yan?
Vlogger yan. Ano page mo? Oh. Ate, ano? Ate Matea? Oh, yan. Vlogger yan. Ano yan? Susi?
Meron na po.
Tapos na. Alright. Oh, Thea, ingat ka dyan, ha? Okay. Okay. So, syempre, my name is Kuya Spidex. Ako'y pinapanood niyo sa TikTok. Sino nanonood sa akin sa TikTok? Okay, follow nyo lang yan, pati yung aking YouTube, Spidex, and Facebook, Spidex Vlog. Alright? So, before we start, bago tayo mag-magic, guys, papakilala ko muna yung isang kapatid namin dito na magpapakita siya ng talento habang kami nag-aayos dito ng aming magic. Ladies and gentlemen, bigyan natin ng palakpakan para kay Kuya Darren.
Yan. Si Kuya Darren, nung 8, 7 years old, performer na yan ng ABS-CBN sa Little Big Shot, guys. Alright. So, ngayon, ipapakita niya ngayon ang talent. Kuya, ready?
Hello. Check. Palakas nga po ng mic. Hello, check.
Okay, pakitanggal na yung sound system.
Hello, hello.
Yun, nadali ni DJ. Galing ni DJ, ah.
Hello, hello. Hi, my name is James Darren. Ang pong marinig nyo ngayon ay manggagaling sa aking bibig.
Watch. Palakpakan. Okay. Eto na yung kaibigan ko na sikat na sikat sa TikTok. Umaabot na to ng 23K followers sa aking TikTok. 20, ay, ano na ba ito? 800K followers na ako, syempre. Wow! Ang daming unggoy! Ano unggoy? Mga tao yan! Ah, mga taong unggoy! Ayusin mo, ah. Sige, sabihin mo, hi! Sabihin nyo, hi! Okay, so, sabihin mo sa kanila, partner, hi. Yung malakas, ha? Hi. Lakasan mo! Hi. Hindi, mas malakas! Hi. Yung pinaka-pinakamalakas, sabihin mo, hi! Hi! O talaga puro kalokohan eh. So, magpakilala na nga tayo. Pero bago yon, sabihin mo, kamusta po kayo? Okay na. Hindi na, sabihin mo, kamusta po kayo? Okay na.
Bayan ng San Ildefonso.
So ayun na nga, patikim pa lamang yan sa mangyayari ngayong gabi! Kaya naman ang imbitasyon namin sa lahat ng
Pagkatapos nga buksan yung pailaw, naghanap nga po muna kami ng makakain. Dahil anong oras na nga din po nito, maghahaponan na nga mga beshi.
N
Panigurado gagabihin na nga kami dito. Dito na nga kami kumain sa may sizzling plate. Tara, kain po tayo mga beshi. Thank you po Lord sa lahat ng blessings. Pagkatapos nga namin kumain, dito naman nga kami pumunta sa bilihan ng laruan. Malayo pa lang kasi natanaw na ni Atina. May kakalat ka na namang laruan sa bahay.
Na
Dito naman nga kami lumipat sa bilihan ng damit.
Bumili.
Bumili nga lang kami dito na isusuot namin ni Atina sa undas.
Thank you po.
May nakakilala nga po sa atin dito kaya shoutout nga po kay ate.
Thank you po.
Umaambon na nga kaya pumasok na nga kami sa loob ng munisipyo. Pagkapasok nga po namin sa loob, para nga po kaming nasa mall mga beshi. Ang ganda nga ng munisipyo nila at ang lamig sa loob. Mapapasana all ka na nga lang talaga.
Sana all.
Shoutout nga din po sa mga nagpa-picture sa akin. Sa dami nga ng tao, dito nga lang po kami nakapagpa-picture kay Ariel.
Thea, pa-picture kayo.
Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi!